Lugar, Baitullah na ang ibig sabihin ay tahanan ng Allah, tahanan ng pagsamba sa Allah, Baitul Atiq na ang ibig sabihin ay sinaunang tahanan ng pagsamba sa Allah, Bakka, Makka at iba pa. Maging ang unang tahanan na ito ay nabanggit din sa Biblia, sa Psalms, Kabanata 84 na ang talata ay 6. Who passing through the valley of Bakka, King James Version. Ito ang Kaaba. Ito ang mismong tinatawag na tahanan ng Allah, nang ibig sabihin ay tahanan ng pagsamba sa Allah. Isang simpleng estruktura. Ang pinakagitna ng sandaigdigan, ang pinakasentro o marka na hinaharapan ng lahat ng mga mananampalataya sa tuwing sila ay magsasagawa ng pagdarasal. Isang banal na lugar, isang mabiyayang lugar, isang lugar na nasa ilalim ng pangangalaga ng Allah. Batay sa tagapagsalaysay ng kasaysayan, ito ay unang itinayo nina Propeta Adam at Anghel Gabriel. Naglaho nga lamang ito noong nagkaroon ng dilubyo o malaking baha noong kapanahunan ni Propeta Noah. At pagkatapos ng baha, sa kapanahunan ni Propeta Ibrahim alayhissalam, sa pamagitan ng wahi o revelasyon mula sa Allah, ay natagpuan ito ni Propeta Ibrahim. Natagpuan niya ang pinakapundasyon nito. At muli niyang itinayo ang Kaaba kasama ang kanyang anak na si Propeta Ismail.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Ito ay isang panawagan para sa mga mananampalataya na itatag nila ang pagpuri at pagluwalhati sa Allah sa pamamagitan ng pagsasala o pagdarasal. Sapagkat ang pinakamataas na tugatog na makakamit ng isang tao sa kanyang tanang buhay ay maluwalhati niya, mapuri at masamba ang Allah, na masamba niya ang Allah ng bukod tangi at nag-iisa, walang kahanay at walang katambal, na ito ang talagang tunay at dakilang tagumpay. Na kung kaya ang paglalakbay sa Makkah upang isagawa ang mga pangrelihiyon na mga gawain ay hindi isang bagong kautusan, kundi ito ay isinasagawa na noong pamang kapanahunan ni Propeta Ibrahim, dahil sa ito ay pinag-utos ng Allah.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Dito sa tahanang ito, ang mga malinaw na mga palatandaan na ito ay itinayo ni Ibrahim, dinakila at ikinarangal ng Allah. Kabilang din sa dinakila at ikinarangal ng Allah ay ang makam ni Ibrahim, na kung kaya sino man ang papasok sa lugar na ito ay iniligtas niya ang kanyang sarili at walang sino man ang makapagpapahamak sa kanya. At ang Hajj, na ang ibig sabihin ay ang paglalakbay sa Makkah, sa tahanan ng pagsamba sa Allah, ay isang tungkulin ng sangkatauhan na pagkakautang niya sa Allah, yaong mga may kakayahan na matustusan ito. At sino mang tumanggi, ang Allah kung gayon ay hindi nangangailangan ng kahit na sino man o kahit na alinman sa kanyang mga nilikha.
Pagkakasalin ng kahulugan, Banal na Quran, ikatlong kabanata na ang talata ay 97. Na kung kaya, dahil sa ito ay isang tungkulin na pagkakautang ng tao sa Allah, ang mga propeta at sugo ay isinagawa ito sa kani-kanilang kapanahunan at maging ang kanilang naging mga tagasunod. Sa bawat henerasyon ay isinasagawa ang paglalakbay sa banal na lugar na ito. Hanggang sa kasalukuyan ay patuloy at patuloy itong isinasagawa. Mula sa iba't ibang panig ng sangdaigdigan ay dumarating sila na mga mananampalataya upang tugunan ang panawagan ng Allah. Ito naman ang tinatawag na Makamu Ibrahim, na sa lugar na ito inilagay ang batong pinagtungtungan ni Propeta Ibrahim habang itinatayo nila noon ng kanyang anak na si Propeta Ismail ang Kaabang ito. At ito ay matatagpuan sa ngayon ilang agwat sa harapan ng pintuan ng Kaaba. Ito ang aktwal na batong pinagtungtungan ni Propeta Ibrahim na kung saan bumakat ang kanyang mga paa, bilang patunay na itinayo niya at ng kanyang anak ang pundasyon ng Kaabang ito. Ang batong itim o Al-Hajar Al-Aswad. Ito ay nagmula sa hardin o paraiso. Ito ay dinala ni Anghel Jibril o Gabriel bilang alaala ni Adam mula sa Al-Jannah o hardin, na dati mas maputi pa kaysa sa gatas at nakasisilaw ang kakinangan, na dahil sa kahalik ng mga tao na may mga sala, ang batong ito ay naging kulay itim. Ito ay nakalagay sa ngayon sa isa sa mga gilid ng Kaaba bilang tanda ng simula sa sinumang magsasagawa ng pag-ikot sa paligid nito. At ang paghalik sa batong ito ay walang pakahulugan na anupaman, maliban sa pagsunod sa ginawang paghalik ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa batong ito. Zamzam, ang mabiyayang tubig, ang pinakamalinis at pinakamabuting tubig sa buong daigdig. Nagsimula itong bubukal noong kapanahunan ni Hajar at ng kanyang anak na si Ismael. Ito ang nagligtas sa kanila mula sa pagkauhaw at gutom, na kung saan ito ay binanggit din sa lumang kasulatan. Hanggang sa ngayon ay patuloy itong bumubukal at hindi umuunti kahit milyon-milyon ang umiinom mula rito, lalong-lalo na sa panahon ng Hajj. Nagsisilbi itong pamatid uhaw, itinuturing din itong pagkain dahil sa ito ay nakabubusog. Maaari rin itong maging lunas sa mga may karamdaman, maging taimtim ka lamang sa iyong layunin.
Ito ang Mina, isa sa mga lugar na tinitigilan ng mga nagsasagawa ng Hajj, 8 kilometro mula sa Makkah. Maraming mga propeta ang nagpunta sa lugar na ito at nagsagawa ng parehong Hajj. At ang ilan sa kanila ay doon na sa lugar na yaon inabutan ng kamatayan. Sa lugar din yaon ng Mina, isinakripisyo ni Propeta Ibrahim ang kanyang kauna-unahang anak na si Ishmael. Noong sila ay papunta na sa lugar na yaon, na kung saan isasaganap niya ang pag-aalay sa kanyang anak sa Allah, nagpapakita ang syaitan sa kanilang dinaraanan at binubuyo siyang huwag itong isagawa. At sa tuwing ito ay nagpapakita sa kanila, ay binabato ito ni Ibrahim bilang pagsalungat.